Oh, free taste. Libre tikim.
Dapat yung luto.
Luto na yan. Niluto ko na nga yan.
Init-init pa. Magkano naman ang isa?
forty lang ang kilo. Ganda yan. Sing ganda mo.
Dapat.
<laughs> Tinda naman tayo saging. Guys. Bigat. Display mo na. forty ang kilo. Pantay-pantay lang yan. Oh, dito may free taste oh. Free taste. Oh.
Yung isa lang naman natin.
Oh.
Nako, picturean mo na naman ako eh.
<laughs> Bilis na.
Tigilan mo nga ako.
Oh. Tikman mo nga kasi. Bilisan na kay ikaw yung model.
Ayoko nga.
Isa, sa'yo na nga yan. Free taste nga. Ayaw, ayaw na naman. Nakita ka lang dun sa ano ko eh. Ayaw niya. Ayaw niya makita sa sa aking vlog. Guys, kati muna tayo guys. Tinda saging, forty ang kilo. Magpa-video eh. forty ang kilo ng ating saging. forty. Good morning. Oh, free taste. Libre tikim.
Dapat yung luto.
Luto na yan. Niluto ko na nga yan.
Init-init pa. Magkano naman ang isa?
forty lang ang kilo. Ganda yan. Sing ganda mo.
Dapat.
<laughs> Yan oh, free taste. May ano na. Patimbang ko muna dito. Dito tayo didiskarte yung timbangan. Ay nako. Kaya wala tayong timbangan guys eh. Ma madam, pa ba patimbang nga. Ito sa saging ko.
Kikita ka na naman ng asawa mo dito sa vlog ko. Magkano? Ka isa't kalate. Isa't kalate.
one point three.
Magkano?
Magkano ka benta?
One four, fifty. One, ano, isa't kalate doon? Isa't kalate.
No. One in one. Kulang-kulang sa kalahati.
Ah. Ah, delivery. Saging.
Adingging, adingging.
Aling Shopee.
Liit ng bote. Sinigang sa bangus.
Grabe ba?
Are, ta kuya.
Grabe ba? How much is that?
How much is this?
Oh.
Are ay one point eight.
one point eight. one point eight, ano? one nine three four.
one point eight, kulang-kulang ano na yun. Dalawang kala.
one point sixty.
Ha? sixty yan?
Oo.
Pucha. Kaya ano na lang akong bibili? twenty-five lang.
sixty lang nga. Bintahan na naman tayo. sixty lang yon. Panlaga. Panlaga ba? Andoon, nag-reunion doon. Sa kabila.
Bukas yan kanina.
Oh, ano, saging, paubos na oh. Panlaga ba?
Kaya ako kumakain yan.
Ano ba kinakain mo, boss?
Kaya ng unggoy yan eh.
Ha?
Pagkain ng unggoy.
Eh, saan ka ba nanggaling? <laughs> Saan ka ba nanggaling? Sa Unggoy. Tapos ngayon, nag... Ayaw mo na...
Kung sa probinsya ako, inakyat ko yan.
We, totoo?
Tayo sa syudad.
Eh, dati mo rin itong pagkain, tapos ngayon, nagsawa ka na.
Kakasawa rin kaya yan.
Ha?
Kakasawa.
Huwag ako. Saan ka ba nanggaling? Di sa Unggoy.
Gusto ko na lang.
Sabi nga, sa Unggoy tayo nanggaling.
Ito, hindi na yan.
Saging na lang pagkain natin. Ayaw mo pa?
Oh, hindi na magbubukas pa.
Okay, manok tayo.
Oo naman.
Mo dyan ah.
Tinubuan mo na naman agad ah.
<laughs> Tarenta lang? Un, un, sa, sa, puro ka reklamo.
Diyan o, trenta lang.
O, di, eh, hirap mag-akyat niyan. Pumunta ka pa sa bundok, tapos bababa ka pa. Ay, natural, paakyat ka.
Kasi pag nagtanim ka ng saging, dito ang bahay mo, dito ka magtanim, huwag sa bundok.
Pagpagaling ka sa taas, bababa ka talaga.
Layo ng bundok.
Saan mo itatanim dyan? Diyan sa lupa? Ay, sa ano, simento?
Oo, pakalkal na simento.
Yeah. Ay, dami-dami mong sinasabi, hindi ka naman bibili.
Ito ba, ano, tres ba?
Oh, bili ka na.
Ano lang, isa lang.
Yan guys, konti na lang. Pagkalipas ng tatlong oras, yan na lang, ilang piling na lang yan. Anim.
Pero ang slanty guys, so two hundred lang.